Yung totoong pangalan ng anak niya na namatay, yun yung pinangalan niya kay Mookie.
Hindi ko alam. Basta nung minsan bumisita ako sa subdivision, doon sa kakilala ko, nakita ko si Ma'am Olive.
Dumaan na ako dito para mangamusta. Buti nga eh, dito ka pa din nagtatrabaho.
<laughs> Did you see a dog? Look at the dog. Arf, arf! Ma'am Olive? Nagkaanak ulit si Ma'am Olive.
You like that? What does the bird say?
Ang sabi nung kakilala ko, wala rin naman daw silang nabalitaan na nag-asawa ito. Basta bigla na lang daw nagkaanak.
Hindi mo alam yun, Flor?
Eh, hindi. Eh, anak na ni Ma'am Olive si Mookie nung dumating ako eh. Malay ko ba naman sa past ni Ma'am, di ba?
Hindi kaya ampon lang niya si Mookie?
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Oh, wait! Wish ka muna, wish ka muna.
Diyos ko, salamat po at binigyan niyo ako ng pagkakataong mabuhay. Wala ho akong ibang hihilingin ngayong kaarawan ko, kundi ang mahanap si Kyla.
Happy birthday sa'yo! Happy birthday sa'yo! Happy birthday sa'yo!
Nakakatuwa naman tong ginawa niya para sa akin. Pero hindi ba, sobra-sobra na to. Dito na kami nakatira tapos naghanda pa kayo.
Emma, huwag mong iisipin yon. Sino pa ba magdadamayan kundi tayo magkakapit-bahay, di ba?
Oo nga!
Salamat, ha.
Alam mo kaninong idea to? Diyan sa batang yan. Kasi daw gusto niya, sumaya ka sa birthday mo. Eh nagkataon, kumabig kami sa Pusoy Dos. Kaya eto, bakas-bakas kami sa handa. Di ba?
Salamat, ha. Salamat.
Happy birthday, anak.
At may surprise si Mookie.
May surprise ka?
Apo, Nay. Umupo ka, umupo ka. Dali na.
Dito, dito, dito.
Para po sa inyo to, Nay. Tahan na giliw, dito ka sa'kin, humimbing sabay ng mga bituin. Di ka iiwan, di ka sasaktan, lagi kang panatag sa aking piling at pangako ng iyong inay.
Sabi nung kakilala ko, wala rin naman daw silang nabalitaan na nag-asawa ito.
Habang buhay kitang gabay, tahan
Basta bigla na lang daw nagkaanak.
Anak na ni Ma'am Olive si Mookie nung dumating ako eh.
na dito ka sa'kin, buhay ko'y sa'yo na rin.
Hindi kaya ampon lang niya si Mookie?
Ganda ng boses, sana all!
Olive, what are you doing?
Magla-live ako sa social media.
What? Why?
Nababagalan ako sa kilos ng mga pulis. Didiskartehan ko na to sa sarili kong paraan. Dahil hindi ako papayag na tuluyang mawala sa akin si Mookie.